Ano naman, ari? Dadahan, ano kung dadahan? Dadaan sa butas ng karayom ang manliligaw sa iyo, Queenay, dahil sa iyong inay. Ah, ganyan ha. Ano kaya ang ibig sabihin noon? Inay, ano kaya akong ibig sabihin noon?
Nakalay?
Aray, sabi din eh, dadaan daw sa butas ng karayom manliligaw dahil daw sa iyong inay. Ayun, ano ga ibig sabihin noon noon?
Malay ko, di, pa, paano ka naman dadaan sa butas ng karayom? Diyos ko, hindi ko alam kung pa, hindi ko alam kung paano niyan gagawin yung pagdaan doon sa butas ng karayom.
Kaya nga ho, inay. Inay, hindi nyo, hindi nyo rin pala alam ang ibig sabihin noon.
Hindi. Alam mo ba?
Naku, baka, sab baka sabihin tayo nag-uulag. <laughs>
<laughs> Hindi naman, hindi naman da...
Eh, ano ga ibig sabihin na? Alam nyo ga nga ho?
Hindi, eh, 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 alam naman, hindi ko malaman. Aba, ikaw ang baka hindi mo alam.
Ah, akala ko nga hindi nyo rin nga alam.
Oh.
Ay, paano ga nga dadaan?
Ah, ala. Ibig sabihin noon, dadaan sa napakahirap na, alam mo yon?
Challenges, gayon.
Oo, gayon.
Ah, marami pang pagsubok.
Kumbaga, eh, yan. Ah.
Para ako na rin na sumagot eh.
Ay, ikaw naman dapat sumagot.
<laughs>
Eh, eh, alam nga pasagutin mo rin yan. Gayon. Ang ibig sabihin, ang dadaan sa, ay talagang dadaan sa matinding proseso.
Ay, gayong ga nga kaya.
Hindi po pwedeng basta ligaw-ligaw.
Ay, naku, baka ma... Naku, inay, sa mga sinasabi niyo ngayon, eh, parang <laughs> mas nakakatakot pang dumaan.
Eh,
Mas nakakatakot pa yung sinabi niyo eh, kasi sa, ano, sa butas ng karayom na sinasabi.
eh hindi naman. Eh, kailangan, hindi sa akin pati. Sa iyong tatlong kuya, sa iyong ama. Oo.
Ay, mababait naman din ang mga iyon. Huwag niyo naman tinatakot. <laughs>
<laughs>
Baka lalong mawalan.
Bakit? Takot na takot kang matakot?
Ay, hindi, baka, baka lalong mawalan. Sige, tumanda akong dahil ano.
Ay, sabagay. Oh, siya, pumarine. Dumaan na sa butas ng karayom kung talagang magaling. Yun.
Tapos,